Ayan, nagkatok na. Ay, nandito na. Uy, oh, diretso talaga sa doon. Oh, diretso sa. Oh, diretso sa. Oh, dali. Oh, nandito na. Oh. Ayan, diretso yan, guys. Pasok sa pinto, diretso yan. Ako yun. Magsasaing muna. Magsasaing na ako. Ang aking aso na isa. Makulimlim, makulimlim sa labas. Parang makulimlim. Ayan, tapos na yung pintura. Pininturahan kahapon. Okay, babalik. Babalik ko yung ayan, makulimlim guys. Mahangin. Ang aking mga oh, wala pa. Hindi pa nagpakita ang ay, Angel. Si Angel. Jill! <laughs> Jill! <laughs> Boom, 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 akong aso. Nalamigan ang aking aso. Yun na, malamig ang malamig guys, mga ano, simoy ng hangin. Parang uulan. Ay, pamahal na araw kasi yan, umuulan yan. Wala pang open na yung pinto dito. Ay, malamig. Ang daming dahon. Yung mga dahon, oh. Wawalisan pa ito mamaya. Guys, oh, dami ko wawalisin dito kasi mahangin kasi. Tulo mula sa aircon sa taas. Marami kong wawalisan dito. Ang lamig. Ang lamig. Wala pang ano, parang uulan. Makulimlim. Pag mahal na araw kasi umuulan din.
Umuulan ga, umuulan. Ang lamig ng hangin, ang lakas. Parang uulan. May santol dito, may santol. May pasok pa hanggang bukas. 31. Ayan, guys, ang lamig. Dito ka muna, Angela. Mamaya ka na, ano, mamaya wala kang pasok. <laughs> Himibi. <laughs> Si Angel ni Mimi, Angel. Angel ni Mimi, yan. Angel ni Mimi. Yan, guys, ah. Meron akong sinaing doon sa loob. Wala pa yung, ano, alas 6 na, hindi pa nagpakita. Ibig sabihin, makulimlim, parang uulan. Paano kasi Holy Week? Ah, Holy Week. Mahal na araw pala. Ay, dito na, oh. Dito na yung uminom ng tubig. Doon ka, doon ka. Shh, pasok. Labas ka muna. Umiihi kasi ito sa loob. <laughs> Diyan ka muna. <laughs> Ayan, guys. Ayan, magluluto ko ng kanin. Hanggang tanghali. Ayan, guys, init muna tayo ng tubig. Timpla tayo ng Milo. Para mainit-initan yung tiyan natin. Malamig. Malamig yung hangin sa labas. Para siyang uulan. Sinaing ko. Ayan guys, timpla muna tayong konting Milo. Para mainit-initan sikmura natin. Milo ito guys, Milo. Konti lang. Init-initan na yung sikmura natin. Ayan guys, ay magluto muna ako ng ulam namin. Ayan, see you later guys. Inom muna ako ng Milo.